Daming snow ah. Start na uli ng snow dito sa amin. Medyo ngayon yung marami na. Padami na yan ang padami. Plus yung daan kaya kailangan ano, doble ingat pagka kami ganito. Pagka winter, dapat talaga naka winter tire ka. Habang ng baso. Ganyan din ako noon. Nung wala pa akong sasakyan, ang hirap pagka winter. Grabe. Dumudulas yung gulong ko. Madulas pa, wet snow. Dahan-dahan lang tayo. Grabe. Madulas. May ulan, may snow. Uwi na uli. Grabing snow kaninang umaga, aba. Sobrang daming snow kanina. Buti naman. Tumila ang snow. Grabe kanina talagang. Uwi na. Uwi na. Grabing snow. Sobrang dami, Monday. Grabe kaninang umaga, dumudulas ako. Ito yung ano, first ano, first na maraming snow. Ngayon dito sa Calgary, ngayong taon na to. Pero nag-snow na nakaraan. Ito yung pinakamarami ngayon. Marami pang susunod. Ganito kami lagi, sobrang daming snow. Basta pag winter ganito, daming snow sa Alberta. Hindi katulad doon sa ibang probinsya na konti-konti lang yung snow. Grabe talaga kanina ba. Umiikot yung puwit ko. Buti na lang itong sasakyan ko, ayan, oh. Ilagay ko sa four wheel drive. Kasi pagka yung likod lang yung kumakamot, ay nako, talagang iikot ka. Basta arangkada mo, iikot ka, dulas. Kaya ganito pag winter, doble ingat tayo. Mahirap na. Mahirap maaksidente ah. Yung kaninang one hundred na takbo, fifty na lang takbo, fifty, sixty. Ingat ah. Grabe, ang daming ano ngayon dito sa Calgary. Ang daming uh, aksidente. Sobrang dami, kaya sobrang busy din namin ngayong linggong ito malamang. Kasi yung trabaho ko ay ano, naglalaba ako ng mga uniforme ng firefighter. Eh syempre, sa unang mga ano, yan agad ang dumadating sa mga aksidente. Yan agad lagi yan sila nauuna. Kaya ang dami namin yan, sobra. Sobrang daming labahin.
Yan, buti naman natutunaw, lating-lati oh. Kaninang umaga kasi malamig tapos may kasamang tubig kaya sobrang dulas. Pero sana bukas hindi ganun kalamig para yung uh, yung basa-basa na yan hindi siya maging black ice. Bukas yan pag sobrang lamig, black ice yan na napakadulas. Kaya mag-iingat tayo. Lagi akong ingat, mahirap na. Ngayon, sunduin ko naman yung mga anak ko. Grabe, tatlong ano ako, tatlong linggong straight na pasok. <laughs> Grabe, nakapagod din. Okay, next week ah, may bakasyon akong isang araw sa isang linggo. Pero sa itong darating na Saturday, ah, parang wala naman kaming overtime. Pero kung meron, overtime pa rin, sayang. Na ano, yung pagka ganyan, inaano ko talaga na ano, mag-overtime kasi sayang yung ano, pagkakataon na makapag-overtime. Dagdag kita. Hanggang ano, hanggang Pebrero kaming ganito na madaming snow. Minsan nga Mayo nag-snow pa dito kahit mainit na. March talaga na yan, pawala na yan. Start na. Minsan February nawawala-wala na, natutunaw na. Pero minsan may time talaga na sobrang lamig, January at February. After nun, yan, start na yan matunaw lahat. Ang kagandahan dito sa Calgary, unlike dun sa ibang lugar, kasi dito may tinatawag kaming ano, ah, Chinook cloud. Natutunaw siya pagka nagkakaroon ng Chinook cloud. Kaya kahit winter, nagiging uh, ganyan, slushy. Unlike dun sa ibang lugar na talagang hanggang bewang na yung tinambakan ng uh, snow nila sa harapan ng bahay nila. Yun lang, ha, na-share lang mula dito sa bansang malamig. <laughs> Thank you guys, ah. Thank you. Uh, sa mga palito, thank you. Mga kababayan ko dyan dito sa Canada, ingat, doble ingat tayo. Mahirap pag na-aksidente. Thank you. Hmm, labas na yung anak ko. Ay, school niya. Grabe, daming snow guys. Oh. Go inside guys. It's cold. Come on, let's go now. After school yan. Gusto maglaro.
No, or else I'll throw snow at you.